Hello guys! Update tayo. Ito na yung sa Block 65, yung mga kapitbahay namin dyan. Kasalukuyan pong, ayan guys, kasalukuyan na siyang, ito, ginagawa na yung kalsada dito sa amin. Putol kasi ito eh. Yan. And sa pagkakaalam ko, may nagagawa ng, may tinatayo na ding mga bahay. Banda dun sa may bukana na ito. Sa mga nagtatanong, hindi ko sure kung Block 50 ba yan or 51. May mga tinatayo ng bahay. Dito naman sa Block 77. Ayan. Kalsada pa din. Hinuhukay na yung kalsada.
Kasi ganun ka.
Halika dito, bunso. Ayan, drainage. Ayan na yung kadugtong niya, oh.
Mami, saan ba tayo lagi nakakabili ng pizza?
Kay Dencios. Ayan yung lakeside, oh. Bubong nila. Kalsada natin. Ayun yung sinasabi ko sa inyo, oh. Ay, mamaya na pagpuntaan. Ganda ng view.
Mami, huwag mo nga tabunan. Ano ako nga may huli.
Ito na yung para sa mga drainage. Ganyan lang kaliit yung mga imbornal ba yan. Ayun yung clubhouse.
Mami,
Ito yung hilerang to is, ito. Ito yung Block 63.
Mami, anong bayan? Mami, anong bayan?
Wala pa. Brisa bunso. Block 63, lupa pa din. Sobrang tagal nila gawin. <laughs> Tinubuan na ng maraming damo yung lupang tinambak nila. Wala yung damo dati nung dumating kami dito eh. Ayan, puro na siya green. Ang ganda na tingnan, puro green. Ayan ang ating drainage. Ang babaw pala. Bebe, dito. Ito yung Block 63, itong diretsong to. Ito ay kalsada. Hindi ko alam anong block to. Nasa perimeter fence. Ito ay Block 62.
Ang ganda ng view dito, oh. Ang ganda ng parang nasa parang. Wala na kaming malalakadan pagka marami ng bahay na nakatayo dito. Say hi!
Hi.
Halika dito. Ito ang 61.
We need to do
Puro damo na talaga siya. On tataas na din ang damo. Kung maaalala niyo yung nakaraan kong video, wala pa siyang damo. Lupang lupa siya. Ngayon, ayan, tataas na ng damo. Block 60. Ayan, yung habang yan.
Mami, nawawala agad yung star.
Alin yung bunso?
Mami, nawawala agad yung star. Tingnan mo. Nawala agad yung isang star.
Wala pang star ngayon, bunso. Ang ganda ng view, no? Kitang-kita dito sa atin yung Mount Makiling.
Mami, nakita ko kanina may isang star na nag-disappear doon. Shinanic cloud.
Ayan, mga mamish, dun kami galing. Ang ganda lagi ng clouds dito. Parang abot na abot na namin. <laughs> Dahil mataas nga itong lugar na to. Ayan yung Mount Makiling.
Mami, ba't kasi ang Calamba too far malayo?
Ito ang drainage natin, oh. Puro tubig na.
Mami, how do you get to Mount Makiling?
Jogging?
How do you get to Mount Makiling?
Walking?
How do you get to know what's the last resort? How do you get to Mount Makiling?
Eto yun, no, yung sabi ko sa inyo, nagsisimula na dito. Ewan ko, anong ginagawa dito, bunso? Medyo dumidilim na, kaya medyo magmamadali na tayo. Dahil baka kami makasalubong ng aswang dito sa daan.
Mami, kikitain natin kung anong bahay yun.
Opo.
Wait. Mami, ba't nandito pa din yung sign dito sa lake side?
Saan?
Yung ganun.
Main road to, no? Oo nga, main road.
Mami,
Eto, hindi ko alam ano to. Brisa din yata to.
what's a main?
Main road. Daanan ng maraming dumadaan. Nakakabahala lang. Hindi ko sure kung quality ba yung bahay natin, mga mams.
Mami,
Ayan yung ano niya, oh, yung bakal.
Mami, gigesin natin yung bahay na
Pero ano siya, walang hollow blocks, walang kahit na anong ano, poste. Hindi ko alam, wala akong alam sa construction, pero ayan nga. <laughs> Ganyan yung bakal niya, tapos
Mami, hindi yan kamukhang Brisa. That's what you say.
ano, pero purong buhos naman siya, wala siyang ano, tawag dito. Wala siyang hollow blocks. Buhos. Purong semento. Hinuhulma siya eh. Ayun o, ganyan, may panghulma siya. Mabilis naman gawin, mga moms, basta yung isang bahay, so madaming tao ang gumagawa eh. Tapos, naalala ko nung bagong dating kami dito, OT-OT na yung mga tao kapag buhos, magdamag silang gumagawa. Kapag nagbubuhos sila ng ganyan, ayan oh. Wala siyang hollow blocks, pati hindi ko alam kasi, pero parang wala ding poste. Pero yung ano niya, purong buhos, purong semento.
Mommy, but danger construction area.
Ayan oh, marami.
Mommy, but danger construction area.
Delikado dito, bawal tayo maglakad-lakad dito kasi baka tayo mabagsakan or talsikan ng kung anik-anik, mga construction debris.
Mami, anong bahay yan? Mami, anong bahay yan?
Brisa din. Ayun mga mams, oh, nung nakaraan wala pa yan. Ayun, dami na kagad na itayong brisa.
Mami,
Paano kaya nila tinataas yung ganun panghulma? <laughs> Hinuhulma lang kasi nila siya eh, may nilalagay silang molder.
Mami, gusto ko kasi ako makapunta din sa Mount Makiling.
Pag malaki ka na, pag nag-field trip ka na, makakapunta ka na dun. Ayan oh, di ba ang bilis niya lang nagawa?
Eh, hindi pa ako marunong mag-field trip.
Hindi ko alam anong block na to.
Mami, pwede na ba ako mag-field trip pag pumunta na ako sa school sa Mount Makiling?
Opo, kapag nag-i-school ka na, yun, pwede may field trip na. Taon-taon may field trip.
Tapos papunta sa Mount Makiling?
Opo.
Mami, anong bahay ba kasi?
Brisa. Ay no, ang dami niya na kagad nagawa. No, nakaraan wala pa to eh.
Mami, kumakain din.
Kaya lang, parang ang tagal na namin din naglalakad-lakad ah. Madalang na kasi kami lumabas ngayon gawa ng bagong anak ang aming fur baby.
Danger. Danger. Ay!
Busy. Hindi pwedeng basta iwan.
Mami, tingnan mo yun, no?
Ayan. Eto may ginawa din. May tangke din dito eh.
Mami, di ko kasalanan kung gaano kalaki yung bahay na yan.
Oh. Brisa and bebe, just like ours. Ayun, kapag tinumbok yun, yun doon sa may ilaw na yun, yun na yung court.
Mami, anong bahay ba yung orange na yan?
Opo, yun yung basketball court. Tapos ayun na yung bandang kamera.
Mami, Mami, sinasabi ko nga to.
Ano yun? Nailaw. Nakikita nyo ba? Sa camera ko ba yan?
Ayan, babalik na kami. Ayan, dami na nagawang mga brisa. Balik na tayo, bebe. Gabi na.
Mami, anong bye-bye yung...
Tama yung clouds, bunso, oh.
Mami, may sinasabi nga ako sa'yo.
Ano?
Anong bahay yung orange na yon?
Sa ibang subdivision na yan, bebe. Hindi na yan sa Windfield.
Mami, anong ibang
Subdivision.
subdivision?
Ibang ano na.
Mami, anong subdivision?
Ang ganda pa dito sa atin, oh. Kaya medyo fresh pa ang hangin.
Mami, paano ka? Well, Mami,
Ang dami pang mga green sa paligid.
gusto ko kasi makapunta sa St.
Halika na, bunso. Balik na tayo.
Kasi ang cool.
Baka tayo makasalubong na aswang.
Mami, ba't kasi hindi allowed ang mga tao maka-enter sa St. Joseph 2?
Siyempre, hindi tayo taga dun. Ayan.
Mami, gusto ko sa...
Ayun lang for today, mga mams. Nagbigay lang ako ng update sa inyo.
Mami, dali ko makapauwi na si...
Kasi nga nakita ko marami nang gawa dito. And para magkaroon kayo ng idea, ayan. Check ko na lang mamaya sa map kung saan na location yan. Yung mga may mga ano na, nakatayo, may ginagawa na. Yan lang for today, mga moms. Thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. Bye-bye!